What's up guys? Good afternoon. Yan o. Pag-video naman tayo sa ating backyard. Update ko na rin kayo sa ating mga balloon mollies. Yan o. Dito nilagyan natin ito ng tatlong male and isang female. Yung female natin yan o. Hindi lumalabas. Yung malaki o. Dito yung mga available natin na balloon mollies. Yan ang mga juby size. Baka matipuan nyo, nasa green water yan. Bukas lilinisin natin yan. Ano, di na kasi na tayo nakapaglinis sa gawa ng business na eskwelahan. Ano, may mga P K B M ditong patayo. Dito pinapakain ko na kasi yung mga P K B M doon nakalagay. Ano, kuha tayo ng medyo maliit-liit lang. Yan o, pakain natin doon sa ating Oscar. Pinapakain lang natin itong mga P K B M natin. Ano, yung iba hindi na kaya, kaya napapatay na lang. Ito oh. Ano, hindi nila kaya lunukin. Kasi natin. Meron pa dun oh. Ano. Yan, mamaya pa kakainin lang yan. Dito may koridor tayo. Ano, mga fry dito, fry ng golden blue tail. Ito na yung ating mga breeder. Ayan oh. Dito, ayan oh. Ito nyo ba yung breeder natin? Ano kaganda niyan? Sobrang solid. Ayan, dalawa natin breeder. Kunti na lang yung Tubifex natin. Hanap naman tayo nito ng supply ng Tubifex. Pakain natin. Dito wala na. Dati marami ito ng last video natin. Pinapakain na lang natin sa ating mga Oscar. Yan o. Kahit wala yung mga sakit na yan. Wala naman yung sakit. Pinapakain ko na lang yan. Wala kasi ako papakain sa ating Oscar. Kaya ito na lang P K B M na mga fry. Yung Roma ko naman. Dito wala na rin tong sakit. Yan. Wala na rin. Wala na rin dito. Ito na lang yung may medyo may sakit pa. Kaya di pa natin inaalis yan dyan. Oh. Bukas mag water change tayo niyan. Yamabuki. And then ito na yung ating mga breeder. Yan o. Alisin muna natin yung room eh. Yan ang breeder natin. Medyo okay na sila. Ma-, sana magumaling na sila. Ang tagal na kasi natin itong ginagamot. Almost one month na ata. Hindi pa gumagaling pero tsatsaga na. Pagtsatsaga natin itong gamutin. Sayang naman kasi breeder pa naman. Then dito naman yung ating mga crossbreed. Yan o, mga crossbreed natin. Comment ka kayo guys kung anong mga name nito. Hindi ko kasi alam kung anong name nito eh. Basta ang kinross ko lang dito sa P K B M N Golden Blue Tail. Yan o.
Yan yung kulay. Kayo na guys, yung comment na kayo kung anong pangalan yan. E B M natin. Dun sa Goldust, yung pair natin na Goldust, oh, yan oh. Hindi pa nanganganak. Tagal natin mag Goldust pero hindi pa nanganganak. Ba't kaya ganun? Di ata sa atin, malas ata sa atin yung Goldust. Crossbreed natin, yan oh. Crossbreed. Mga fry ng Yamabuki, yan oh, may medyo malaki na. Sobrang solid na pagkaka-short. Maliit pa yung iba. P K B M natin. Yan oh. Nagsitaasan yung mga kanilang tae. Mga ano, nandito sa ating Yamabuki. Yan. Yamabuki natin. May breeder na tayo yan. Lahat na yan dyan breeder. Mga black eye na P K B M. Ano. Then punta tayo dun sa ating reptab sa labas. Meron pa tayo dyan reptab. You know, dito. Nilagay natin dito. Ayun, may patay na isa. You know, may patay. Ayos lang yan. May, may fry na pala to. Yan o. May fry na ako nakikita. Andun pa sa iba sa tabi. Ba't kaya nagbawas ang tubig dito? May butas ata itong tubig eh. Ng reptab yun oh. May mga fry na. May mga fry na yung ating P K B M dito. Mga, yan, mga tago sila kasi. Yung lumalabas. Yan o. Lalagyan natin ito bukas ng tubig. Update ko kayo guys. Balik na tayo doon sa loob. Ano? Balik na tayo dito. Ito yung backyard. Hanggang dito na lang ang ating vlog guys. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa-follow naman and like sa ating F B page, ano, mga available natin ngayon na P K B M nasa Green Water. Sobrang solid niyan. Bukas maglilinis tayo yan dyan, oh, sa aquarium. Then dito, alis natin yan dyan ang mga tae ng mga isda. Yan ang mga marumi. Yung mga itim, alis natin yan ng siphon bukas. Ano. Hanggang dito na lang guys ang ating video.